Alas tres pa lang sa buntag, nagpunsisok na ang mga diboto sa balaang bata nga si Senyor Santo Niño sa Fuente Osmeña Circle sa pagsalmot sa penitential walk with Jesus. Gani may biyahe pa alauna imedya e sa Kadlaon, gikan sa lungsod sa Liluan, si Tatay Boy o Nanay Mary Grace, aron aruntuyong muuban sa prosesyon, na sobra 20 ng panata nilang managtiayon. Matod pa ni Tatay Boy, nga tungod siyang nasinating near-death experience, mas nihugot ang iyang pagsalig kang Senyor Santo Nino. Tungon sa kung pagka itabo ba, namatay ko kaliyot. Nabuhay lang mga 30 minutos itong kamatay na ko. Apan bisan pamansa na sinating taligsik sa wa pa magsugod ang prosesyon, madasigon silang mupadayon alang silang debosyon sa balaang bata. Padayon kaya pun bahala na kay pagsuway ram ni sa ni sinyo sa tunin niyo na to. Mawaram man taligsik. Wag pagsuway ram man niya. Ani man akong lola sa akong mama. Mo nya. Maka na sa tegras nga maabot ba pirmi Ang karo nga gisakyan sa imahen kidayan-dayanan og dalag og puti nga buwak. Gikan sa Fuente niya? Nagmarcha sa Osmania Boulevard paingon sa Basilica Minore del Santo Niño ang mukabat sa 160,000 ka mga magtutuo nga nagampo ug nagbitbit og kandila samtang nagkupot silang tag sa tag sa ka mga imahen sa Santo Niño. Tungod sa gidaghanon sa mga deboto, 500 ka mga security personnel ang gideploy aron masiguro ang kahapsay sa maong kalihukan. Of course, ang ating mga kapulisan have already here uh, in place, no? To secure the carousel, the mga debutis, and the church officers sa kayong mga liman ministers nato, og the general public who will participate this uh, activity. I'm very happy, that no? the kay atong turnout uh, and uh, so far everything is okay. Mayo kay atong pag-acontrol nato ang crowd. I'm very happy with the police, the enforcement agencies, law enforcement agencies for doing a good job. Pero sa iyupaman garon, wataw na nato ng mahuma na tanan. Pag-abot sa Basilica Minore del Santo Niño, dayong gibalhin ang imahen gikan sa karo paingon sa altar sa Pilgrim Center sa Simbahan. Alang sa opening salvo mass, kung asa gipahimugatan ni Father Andres Rivera Jr. na si Senyor Santo Niño ang imahe sa nakunggugma sa Diyos ngadto sa katawhan. Samtang gikanta ang batubalani sa gugma, sa masusama nga dagat sa mga deboto, mabantayan gyud ang usa ka bata nga gisaninaan sama sa sanina ni Santo Niño. Sa iyang kulot nga buhok palang, lang, nga to sa costume hangtod sa props ni Ini, daghan gyud ang nalipay nga nakakita sa 8 anyos nga si Iya. Matod pa sa iyang iyaan, otso nakatuig ang costume sa bata nga niagi pa sa maguwang nga igsuon ni Iya. Um, tradisyon na gyud nila nga musul ubog, mangingani nga costume every every year gyud eh. gikan pa lang sa kinamugwa nga nilang anak hantod na lang niya nagkanayon si Maymay nga bisan sa giagyan silang pamilya karon nagpadayong ligon ang ilang pagtuo sa kahitasan tagaan lang migmayng lawas nga pamilya tibok pamilya nga wala mahitabo na mga bisag unsa nga nga kuan kay kami first time sa among tibok nga kuan is Last year pa lang namatay ang mama. So, last year, eh, sa karoon year, wala na muna dalam mama. Mga tao nga, uh, grabe akong pag-ampong uh, bisa nagwala siya. At least, padayon nga po nga sa mong pagsalig sa mga. pamansa na sinating pagtutaligsik sayo sa buntag, wala kini nakababag sa padayong pagpadayag sa mga magtutuo sa ilang gugma alang sa balaang bata. Malampuson ang pagbukas sa mga kalihukan sa ka 460th Fiesta Senior, pinaagi sa Walk with Jesus o sa labing unang novena Mass alang kang Senior Santo Niño. Kini si Queenie Holigon alang sa Sinulog 2025 sa MyTV Cebu.